Hello! Good morning, good morning po sa inyong lahat. Andito po kaming mag-asawa sa isang supermarket. Ah, dito madalas kaming mag-grocery. At ah, gusto ko pong ipakita sa inyo ang, ang mga prices ng mga pangunahing bilihin dito sa loob ng supermarket. Ah, tingnan natin kung tumaas ang mga prices. Ano, dahil nga sa maraming mga crisis, no? Ayan, <laughs> hindi ho ibig sabihin ay gusto kong mag-send sa inyo ng negative vibes. Yung pong reality lang na talagang siyempre itong mga crisis na ito nakaka-affect sa ating mga pang-araw-araw na buhay. So, maging realistic lang tayo at ah, ipapakita ko sa inyo kung ano ang mga presyo ng mga bilihin. Ano po, dito sa supermarket na aming binibilhan madalas. Dahil dito ay convenient mamili, ano? Kaya kami ay suki na ng supermarket na ito. Hala, tayo na po. Ayan, nandito na po ako sa, at ang aking mister sa loob ng supermarket. O, narito kami sa vegetables and fruit area. Okay. So,
Ito po ang mga fruits na seasonal dito like nectarine, peach, plums, apricot, yan. At ang mga presyo nila ay naglalaro sa two euro and, uh, more than three euro. Kung nagtaas man ng price, eh, kaunti lang po, mga ilang cents ang itinaas po nila. And then, yung iba naman, yung mga fruits na tropical, eh, ganun din po. Hindi naman po masyadong tumaas ang mga presyo nila. Katulad niyan, pinya, banana, ah, kiwi, avocado, ah, ang mga gulay, ganun din po. Mga ilang cents din po ang itinaas. Marami pong branches ang Eurospin dito sa Italy. At, ah, dito sa Iglesias, kung saan ako nakatira, ay marami pong mga kliyente o customer ang Eurospin. Kasi po, convenient po na ma- mamili ng mga groceries at iba pang mga pangangailangan dito sa Eurospin.
Sa bread and pastry section naman po, tumaas po ng seventy percent ayon sa balita na aking narinig ang prices ng mga ito dahil sa cost of production ng harina po. Uy, mukhang ang karne ng manok ay hindi tumaas ang presyo. May red tag na ang ibig sabihin ay special offer. Sa presyo naman po ng mga karne katulad ng manok, baboy, baka, at iba pa, ay tumaas po naman ng bahagya. Hindi po naman ganoon ka gulat-gulat ang kanilang mga presyo.
Naku, ang ating mga kabataan mahilig sa mga ganitong mga cold cuts, mga palaman sa tinapay. Oh. Nagtaas siya pero hindi naman masyadong ano. Ito, mortadella ng Bologna. Oo. one euro and eighty-nine cents. So, ano ba ang paborito ng aking anak? Oh. Ito nga yung kukunin. Ay, hindi pala. Ito prosciutto. Oo. Cooked ham. Cooked ham. three euro. So, ang ano ko, ang paborito niya ito. Salame. Oo, ito. At saka, ano pa? March. Uh, per portare a Buggero lui uh, stasera. E un altro. Ito. Salame di uh, prosciutto. Ito, ano to? two euro. two euro naman.
No, gusto ko sanang bumili ng pagkain para kay Michikedo, yung aming pusa. Ay naisip ko ay ano, ano, ibi, magpakain sa kanya ng uh, karne ng manok. Oo, paminsan-minsan pinapakain namin ng karne ng manok. Kasi makakabuti sa pusa para maging mas maganda ang katawan ng pusa. Kaso naman merong isang ano, kuting. Merong isang kuting na bumibisita doon sa aming bahay. Nakikikain, kinakain niya yung pagkain ni Michikedo. <laughs> Ayan. Ah. Dito naman sa isang uh, tindahan ng mga eh, ano, hardware store ito. Ano, merong bibili yung mister ko na ano, tornilyo ng kanyang pamputol ng kahoy eh. Nawala po, tumalsik nung kanyang pinuputol yung isang kahoy, sanga ng kahoy, ano. So tumalsik. Ayan. Ngayon, uh, kailangan namin hanapin yung talagang right na tornilyo. Mabuti kung makita niya, ewan ko kung meron noon. Matuloy ako dun sa ano, sa sinasabi ko. Ano, talagang ganito po, kailangan talaga ay ano, hapit. Hapit talaga ng ng sinturon dahil ng lahat halos ng presyo ng mga bilihin ay nagtaasan na. Oh, kailangan talagang ano, maging buongiorno. Kailangan talagang maging ano, mahusay sa pagbabudget ng pera. Oo. At kung hindi ay nako, hindi pa tapos ang buwan ay ano, tapos na ang pera, ano, ubos na ang pera. Nako po, ay napakahirap ng lagay na yan. Ay gan, ano pa naman, nagkaroon ng ano, ng survey ang sabi, ang espesa o ang gastos na mapapadagdag sa isang normal na pamilya kwa na may anak na isa, dalawang anak, ano, mga six hundred euro uh, next year ang mapapadagdag next year, ano, sa buong taon ay mga six hundred euro ang mapapadagdag sa mga gastusin kasi may mga nagtaasan, ay may mga may music, makaka-copyright tayo. Dito namin binili yung ano, yung pamputol ng kahoy, ano ba ito? Wood cutter. Ay kaso lang tumalsik nga yung tornilyo. So itinatanong namin doon sa uh, ano, sa boy kung merong ano pa, yung part na yon ay merong silang na available. Ano. Ito naman mga, tama ba yung term ko? Wood cutter. <laughs> Pero ganyan. Ano, yung mga, anong tawag dito? Mas mura yung pinapaandar ng ng gasolina. Oo. Pero alam niyo naman, may problema dito sa rasyon ng gasolina, no. So, ang binili ng mister ko yung di kuryente, yung nire-recharge. Eh, mas mahal. Mas mahal yun. Ay, kaya lang, naku, ito naman kasi mister ko, eh, napaka-careless gumamit. Ano? Ayun, tumalsik tuloy yung tornilyo. Ayan. Eh, ewan ko kung makakita pa ng ano, part na yun. Sana makita. Kung hindi, hindi niya magagamit yung ano na yan, wood cutter na yan. Ay pala, wood cutter. Naku, mali ang aking English. Chainsaw pala. Chainsaw. Pasensya na po. Ano po, tinignan ko kanina lang sa Google. Ayan. Nakita rin yung ano, tornilyong bagay doon o ano, fit doon sa kanyang chainsaw. Ayan. two euro and fifty cents lang.
Ito po naman ay another supermarket na. Kasi po doon sa aming binibilhan ay naubos na ang bottled water.
Ecco qua.
At bahagya ding tumaas ang presyo ng mga bottled water.
Eh, Mars, e questo? Altura si chiama? trentatré centesimi.
Che cosa?
Questo, Altura. trentatré centesimi. Mi sembra che abbiamo preso anche un, la settimana scorsa questo tipo di acqua.
No. Boh.
Sì.
Ne prendiamo qua.
Oo.
Nakakarating na po kami ng bahay. At ito, i-assort ko na ito. Maya-maya lang. Ilalagay ko muna sa fridge. Ito po yung kaunti namin pinamili. Ito po yung kaunti namin pinamili. Oops. Itlog. Itlog. Ah, karne. Ayan. At, oh, ang tubig ay di naman ni
Sì, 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 sì.
At para sa aming tanghalian, para sa aking mag-ama, itong longganisa. I-grill lang natin. Ayan. Pinainit ko na ang kawali. Lagyan ko lang ng kaunting oil. O, tigalawa sila. Takpan natin. Ciao, Michikedu! Chikedu! Ito po ang aming pusa, si Michikedu. Ay! Uy! Stretch, stretch pa! Aray! Ay! Mm. Eh. Come stai, Michikedu? Chikedu! Pagkatapos makaluto, ayan po. Daming kalat. Ito naman po ang aming hapunan. <laughs> Ay, hapunan. Ano? Ah, ito naman ang aming tanghalian. Kaming dalawa ni Marche, kakain ng ano, itong, ano ba, minestra. Parang pinakasopas nila. Oh, at yung anak ko naman ayaw ng sopas. O, ayan ang kanyang, ano, tanghalian. At ito naman ang kay mister. Simple lang na second plate.
No, ora sta mangiando.
Ito naman po ay ano, mga prutas na aming minitas diyan sa loob ng ano, likod bahay. Ay, hindi pa naman talaga ho, hinog na hinog. Pero okay-okay na po. Ito po yung mga prutas sa likod bahay namin, mga plums.
È sceso dal quattro virgola uno al tre virgola sei per cento, mentre nei reparti Covid ordinari il tasso di occupazione a livello nazionale è al quindici virgola due per cento contro il diciassette per cento
Oo. Hindi pa naman talaga sila hinog na hinog, pero malambot-lambot na. Kaya pag kinain ko po, tinatanggalan ko ng balat. Pero kapag hinog na hinog na po ito, kinakain ko pati balat.
I casi da risolvere sono aumentati.
Okay na rin po ang lasa kahit ganito medyo matitib-, matigas-tigas pa.
Messo agli occhi da alcuni tipi di zanzare.
Mm. Kumbaga manibalang.
In Italia nell'ultima settimana i casi sono più che raddoppiati, da inizio giugno ne sono stati accertati novantaquattro, di cui cinquantacinque.
Ngayon pong hapon, ako po ay gagawa ng dough. Para bukas ready na akong makagawa ng pizza. At saka maganda yung sa hapon, nire-ready na ang dough. At para bukas, eh, maganda ang pizzang kalalabasan. Ito nga po pala ang pizza, ang pizza, <laughs> ang harina na aking ginagamit. Ano? Itong harina na ito. Dati-dati, ang bili ko ay sixty-five cents. Ngayon, alam niyo kung magkano? one euro na. Ang laki ng itinaas ng presyo. Ano po? Sa harina? Oo, hindi lang po itong klase ng harina ang itinaas ang presyo. Halos lahat yata ng type ng harina ay tumaas ang, ano, ang presyo eh. Ito ay dahil daw po sa inflation. Kasi mataas po ang inflation dito sa Italy. Ang kaunting kaalaman ko tungkol sa inflation, yung bang, ano, yung mga prices ay tumataas mga, ng mga bilihin. Ano? Higit sa lahat yung mga pangunahing pangangailangan, ano, ng tao. Eh bakit ba tumataas? Kasi daw po ang uh, production cost, yun daw po ang tumataas. Kaya ang effect niyan ay sa price ng mga bilihin. Eh dito po sa Italy, tumaas ang gasolina, ang gas, ang electricity, ang tubig, at yung anong ibang bagay pa. Tapos may problema pa sa uh, ano yan, sa tagtuyot o drought, no? So yan, pag pinagsama-sama mo yan, malaki ang effect niyan sa mga prices ng mga bilihin. So kailangan mo talagang mag-adjust, maging uh, creative, maparaan para malampasan ang crisis na ito. Katulad nito, yung anak ko na mahilig sa pizza, eh, hindi laging dapat bili ng bili sa labas. O, kailangan ay marunong din na gumawa ng pizza. O, yung homemade pizza. At uh, siya naman ay, ano, uh, appreciate naman niya ang aking pizzang ginagawa. So, ganun, para, ano, malampasan ang crisis na ito. Ngayon, um, anong tawag dito? Yung, ang, ano, yung may mga salary na fixed ang income. Yun, medyo affected yun kasi hindi tumataas ang kanilang salary. Ano, at saka halimbawa, yung pension ng mister ko hindi naman tumataas. Pero once in a while, nagbibigay sila ng subsidy. Oo, sa kanilang mga citizens. So, yun. So, ngayon, ito ang aking mga, ano, ready na. O, yun ang pong aking maibabahagi. At uh, kung halimbawa mga ako'y merong information na medyo mali, eh, kayo po ang uh, uh, mag-research o magdagdag tungkol sa, sa bagay na yan. Ano po? O siya, sige po, at naway pagpalain po tayong lahat, malampasan natin ang lahat ng ito na, na, na ating pinagdadaanan. Maraming salamat po. God bless us all.